Yan, ito yung convention center ng Tiaong Quezon mga kaprobinsya. Mga event-event dito ginagawa yan. Ewan ko lang kung nag-ano dito yung PBA, no? Basketball, eh, no? Tapos siguro yung sabong. Sure ball yan, sabong. Wow! Ganda ng mga sasakyan mga kaprobinsya, oh. Ayun, oh, mga kaprobinsya, oh. Wow! Tatak Pinoy pa, ayun, oh. Wow! Taas pala nito mga kaprobinsya, oh. Tanaw na tanaw <laughs> yung ibang bayan doon, oh. Oh, ganda siguro dyan pagka nagtayo ka na bahay dito. Diyan, oh, sa may bakahan na yan. Ito, lutuan ng puto bongbong to mga kaprobinsya. Naghahanap tayo ng mga ganitong items mga kaprobinsya, oh. Meron sila dito sa Tiaong Quezon. Yun, welcome back mga kaprobinsya. At yan, dito tayo ngayon sa Quezon Province mga kaprobinsya, eh, no? At kung tatanong nyo kung ano ang pakay natin dito, ay wala lang. <laughs> Yun na nga. Andito tayo ngayon sa papasok sa may Quezon Province mga kaprobinsya, no? At yung pakay natin dito mga kaprobinsya ay maglibot-libot lang sa mga bayan dito sa sakop ng Quezon, eh, no? At yung unang bayan na ating lilibutin ay ang bayan ng Tiaong, dahil yun naman yung nauuna dito, eh, no? Isa to sa gustong-gusto kong paggalaan itong Quezon Province na to, dahil siyempre ito ay probinsyang probinsya na talaga. Gawa nga ng medyo malayo-layo na ito sa mga syudad, lalong-lalo sa Metro Manila, medyo may kalayuan na ito, eh, no? Kaya yun, sa mga taga rito na medyo may katagalan ng hindi nakakauwi, no? Lalong-lalo dun sa mga OFW, yan, yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Kung hindi man tayo nakauwi ng Pasko, yan. Para sa inyo itong video natin na to mga kaprobinsya, eh, no? At sana mga kaprobinsya, kahit paano sa pamamagitan ng video na to, maibsan man lang yung pagkamis nyo sa lugar na pinagmulan nyo, eh, no? Which is yung bayan ng Tiaong sa probinsya ng Quezon. Kaya tara mga kaprobinsya! O yan, ito mga kaprobinsya, may parang bagong tulay na ginagawa dito sa bayan nyo. Ayan o. Ayan o. Parang pinapalakihan yung tulay nyo mga kaprobinsya. Dating maliit, one way lang, ay two way lang, ngayon medyo ginawang four way. Okay, no? Okay rin pala dito mga kaprobinsya, no? Simple lang. Yan.
Yan, may mga palawan din pala dito sa bayan nyo mga kaprobinsya, no? Yan, may 7-Eleven din. Ayun, may 7-Eleven din dito mga kaprobinsya sa bayan ng Tiaong, Quezon. Siyempre, papasukin natin yung pinaka mga kanto-kanto, eh, no? Para kahit paano, malaman natin kung ano meron. No? Dito tayo unang papasok mga kaprobinsya, ha? One way ba to? Yan, ito yung pinaka ano nila. Uy, mukhang ito yung pamilihan nila dito mga kaprobinsya, eh, no? Yan, no? Ah, palengke. Yun, no? Ito yung palengke nila. Madami din silang mga tinda rito mga kaprobinsya, oh. Yun, no? Yun. Ito yung parang pinakatalipapa nila dito. O yun na ba yung pinakapalengke? Di ko sure mga kaprobinsya, eh, no? Yan. Dito tayo sa kabilang side. Yan, may mga bangko na rin. Tawid tayo mga kaprobinsya. Kung ano. Maliit lang ang sentro ng bayan ng Tiaong mga kaprobinsya, no? Ito, dito tayo. Uy! Ang barangay road to mga kaprobinsya. Sa mga tiga rito, eh, no? Yan. Kung mismong barangay nyo yung madadaanan natin mga kaprobinsya, o baka mismong bahay nyo mismo yung mga madadaanan natin, eh, no? Comment down below ka dyan mga kaprobinsya, ha. Huwag mong kalimutang mag-comment mga kaprobinsya kung mapapanood mo to, ha. Yan. You know? Napakatahimik ng bayan ng Tiaong mga kaprobinsya. Yan, sa mga OFW dyan, no? Shout out sa inyo mga kaprobinsya, ha. Kung saang part man kayo ng mundo inilagay ngayon, tiga rito ka. Yan. Shout out sa iyo. At the same time, sana mapanood mo to. Nang sa ganon, makita mo yung pinagbago ng pinakalugar nyo mismo. Okay, balik muna tayo doon sa pinakasentro nyo mga kaprobinsya. Yan. Okay. You know.
Ito mga kaprobinsya, anong lugar to dito sa inyo? Ito, masigla rin pala yung bayan nyo mga kaprobinsya, no? So, kala ko yung Tiaong parang ano lang, maliit na ano lang, pero okay rin pala.
Left on Providence Then turn left.
Yan, oh. Ang ganda ng mga ihawan nila. Islamis. Ito, ang ganda mga kaprobinsya, no? Ito, lutuan to ng puto bongbong eh. Ayun, oh. Ito, lutuan ng puto bongbong to mga kaprobinsya. Diyan niluluto yung puto bongbong. Kung ano, naghahanap kayo ng mga ganitong items mga kaprobinsya, oh. Meron sila dito sa Tiaong, Quezon. Yan, sa mga taga rito, eh, no? Kung taga rito ka at napapanood mo to, comment down below dyan mga kaprobinsya. Yan, oh. Ito, mga kaprobinsya. Kala ko dati, yung Tiaong, parang barangay-barangay lang. Pero hindi pala, eh, no? Meron din pala silang mga gani-ganito, eh, no? Ayun, oh, mga kaprobinsya. Di ba? Wow!
Then turn right.
May mga motorcycle shop din dito. Yan, may school. Claro M. Recto Memorial School. Di ba? Okay.
Take the next right on Loud Avenue, then turn right.
O ito, may malaking mga ano din, mga hardware pa. Ayos din pala, ano? May DIY din.
Take the next right on Loud
Yun na yung pinakapalengke nila, mga kaprobinsya ata, eh, no? Wala naman ako ibang nadaanan, eh, kundi yun lang.
Take the second right on
Yan, no? Itong lugar na to. Parang yan na yung pinakapalengke. Ikot tayo dun mamaya sa kabila mga kaprobinsya, parang may nasilip ako simbahan. Ayun, no? Wow.
Take the next right on then turn right.
O yan. Tayo. Pasok tayo dito sa Barangay Road nyo mga kaprobinsya, sa pinakasulok-sulok. Okay. Tahimik na tahimik. Uy, ano to? Lumang bahay mga kaprobinsya. Siguro mga panahon pa ng Kastila ito. Lumang-luma na eh. Ayun o. Yun.
200 meters, turn left on San Highway East Highway 26.
Ang ganda ng pagkagawa ng ano niya mga kaprobinsya. Parang puno ng kahoy. O puno talaga ng kahoy yan. Parang naging semento na yun. Ayan o. Ay, nakita ko simbahan dito eh. Tingnan natin ah. Yun, dito tayo. Ayun oh. Wow. Yung simbahan nyo dito mga kaprobinsya. Dito yung simbahan dito sa may Tiaong, Quezon.
Turn right on Rizal. Take the next right on Rizal.
Yun oh. Hindi na siguro tayo papasok mga probinsya, no? Pero yan, yan yung kanilang simbahan. Ayan oh. Yun yung kanilang simbahan mga probinsya. Balik na tayo.
Head north
Isa sa napansin ko rito sa bayan ng Tiaong, napakalinis.
Highway 26.
Ayun oh.
Take the second left on San Highway East Highway 26.
Yan. Yun yung pag diniretso mo yan, yan yung pinakapalengke nila. Pero di ko sure kung yan na ba yung pinakasentro ng palengke, no? Kasi yun, parang may ginawang paradahan. Di ko sure kung dating palengke yan, tapos sinira. Ayun dyan mga kaprobinsya. Ay, may malaking ano din, bintahan din ng cellphone dito mga kaprobinsya. Yun. Ayos din. Medyo matagal ka na dito mga kaprobinsya, hindi nakakauwi dito sa pinakabayan nyo mismo. Yan. Ito na yung tour natin para sa'yo. Kung may nakita ang bago, yun. Comment down below ka dyan mga kaprobinsya. At sigurado, yung unang bago, yung tulay na pinapalakihan.
Kung medyo matagal ka nang hindi nakakauwi dito, yan, maninibago ka, baka pagbalik mo dito, tapos na yung pagpapalaki ng tulay. Ito, school. Ayun, oh. Ang dami mga estudyante. Ang dami mga kabataan, mga kaprobinsya. Yun, oh. Wow. So, kaya yung munisipyo nila dito. Yan, ito yung pinaka-plaza-plaza nila. Yan. Yan, ito yung munisipyo nila. Ayun. Bahay Pamahalaan ng Tiaong, Quezon. Yan, oh. Yan. Kanilang munisipyo. Yan, mga kaprobinsya, parang bago yung munisipyo nila, eh, no? Ang ganda ng ano, sasakyan, no? Wow! Ganda ng mga sasakyan, mga kaprobinsya, oh. Ganda. Mga bago, ayun, oh. Yan, pwedeng-pwede yan ngayon sa ano, sa mga bagong ano, modernization ng mga jeep. Kaya mga bago yan, tatak Pinoy pa, ayun, oh, Philippine Jeepney. Naging modern siya, pero hindi siya ano, hindi nawala yung pagiging ano niya, yung mukha ng jeep natin, eh, no? Pero bago siya. Oh, di ba? Ganda. Aircon pa. Pwede pang lagyan ng aircon yan. Sarado eh. Oh. Dito lang yan, mga probinsya, sa Tiaong, Quezon. Yun lang yung pinakasentro nila, mga probinsya, no? Although malaki pa naman tong Tiaong na to. Sakop pa niya yung hanggang doon sa may unahan. Pero parang yun na yung pinaka ano niya, pinakasentro. Ayan, oh. Ayan, oh. Sa mga gustong magnegosyo rito, mga kaprobinsya, oh. Ayan, sa mga naghahanap ng pwesto, ayan, oh, for rent, oh. Dalawa yan, mga kaprobinsya. Kung gusto nyo maghanap ng pwesto dito banda sa Quezon, yan. Sunggaban nyo na yun, mga kaprobinsya. Mukhang may gusto akong ikutin, mga kaprobinsya. Ikutin nga natin to dito, mga kaprobinsya.
Parang may gusto akong tuklasin eh. Yan. Siyempre, sa ano tayo eh. Yan, tingnan natin ito. Ano to, ang katabi ito? Olins Third College. Yan. Hindi ko alam kung ano itong papasukin natin mga kaprobinsya, no? <laughs> Pero, yan, sakop pa rin to ng Tiaong. Eh, mukhang may magandang ano ito. Papunta to ng bundok-bundok, alam ko eh. Yun, no?
Right onto Highway
Yan. Try lang natin mga kaprobinsya. Pagdating dun sa unahan, pag wala tayong makitang maganda, di balik na tayo. Itong daan na to. Subdivision ba to? Parang subdivision mga kaprobinsya, eh, no? Oh, may mga bata pa nga
Turn right onto
nag-ano ah.
Highway 1.
Boy, saan papunta tong kalsada na to, boy? Ano ba yan dyan? Wala mga pasyalan dyan sa taas?
Meron na, convention lang, convention center.
Ah, convention center yan dyan? Thank you, boy. Yan, convention center daw aring pupuntahan natin mga kaprobinsya.
Turn right Highway
Yan, oh. Ganda ng lugar dito mga kaprobinsya, oh. Yan, ito yung mga gustong-gusto kong environment mga kaprobinsya. Yung ganito, oh. Tahimik, tapos ito, kasi may mga simpleng ano lang, oh. Siguro ang daming gagamba rito. Ganyan yung pinaghahanapan namin ng gagamba, eh. Sayang hindi natin nadala yung drone natin mga kaprobinsya. Pwede sana tayo magpalipad dito. Pag-aralan natin magpalipad, kaso lang hindi tayo marunong. Yun, oh. Wow. Sarap magtambay-tambay dito pagkahapon. Ano ito? Daming baka, oh. Daming baka dun, oh. Ah, convention center nila dito mga kaprobinsya, eh, no? Yan, ito yung convention center ng Tiaong Quezon mga kaprobinsya. Siguro dito, ano, pwede dito yung mga event-event dito ginagawa yan. Yan. Ewan ko lang kung nag-ano dito yung PBA, no? Yan, no? PBA. Ayan, basketball, eh, no? Tapos siguro yung sabong. Sureball yan, sabong. Ayan, oh. Wow, ganda rito, mga kaprobinsya.
Ito yung gustong-gusto kong environment. Oh. Sarap magbahay dito. Tahimik lang. You know? Yan yung kanilang convention center. Medyo malaki rin eh, no? Ay, no? Marami din kasya dyan. Oh, wow! Taas pala nito, mga kaprobinsya, oh. Tanaw na tanaw <laughs> yung ibang bayan doon, oh. Oh, kala ko, ano lang to, yung mababa lang kasi parang hindi ramdam ng motor. Pero tinan nyo. Oh, kita mo yung ano nasa baba eh. Sabi, nasa mataas na lugar din to. Kaya medyo mahangin din eh, no? Wow! Sarap dito mga kaprobinsya, oh. Ganda siguro dyan pagka nagtayo ka ng bahay dito. Yan, oh, may bakahan na yan. Yun. Ito. O, tignan niyo mga kaprobinsya, oh. Wow. Ano kaya ang bukid yun? Ayun, oh. Siguro yan na yung Mount Banahaw. <laughs> Oh. See? Nice view. Ganda ng view dito mga kaprobinsya. Subdivision siguro yan dyan. O di kaya pabahay. Ayan, oh. Pare-parehas yung itsura ng bahay eh. Tapos ano pa? Yung kulay, pare-parehas din. Okay. At yan, hanggang dito na lang mga probinsya yung ating vlog dito sa Tiaong Quezon. At sa mga nakapanood dito na taga rito, ano, shout out sa inyo at mag-comment down below kayo dyan mga probinsya. Sa ating mga OFW, yan. Ito na yung inyong bayan mga kaprobinsya, ano, inikot natin. Kung sure kung napuntahan ba natin yung pinakalugar nyo, pero yung bayan ng Tiaong mga probinsya, sa probinsya ng Quezon. Okay, kung hindi ka pa nakasubscribe mga kaprobinsya, mag-subscribe ka na para palagi kang update sa ating mga video dito sa ating YouTube channel. At yun lang, maraming salamat mga kaprobinsya.